ano,
Yan na. Malas pa naman ako sa sa bunutan.
one thousand.
Ma'am Rhea, gising.
I-reels nyo na. I-reels nyo. I-reels nyo.
Dito ako, gising ako.
Pwede ata to, no? I-reels.
Nagko-concentrate ako.
Pwede ba?
Ako din, nagko-concentrate ako, Sis Rhea.
Ayan, manalo one thousand.
Dinadasal ako yung garapon kung sana na ako yung
Pakyatin natin daw ang ano, manalo ng one thousand, yung
Pati,
manalo.
manalo. Yung manalo,
pati yung paa ko nakaganito.
guys, yung manalo daw, papakyatin natin. Oh.
Eh, nasa taas na po.
Baba ako pag may nanalo.
Hindi, Mama Rose, hindi ka bababa.
Nangi.
Ako yung bababa. Ayun na.
One.
Ma'am, puti ba yung papel ko?
Manalo one thousand.
Ma'am Weng, puti ba yung papel ko?
Nakikilabutan ako. Bigas letter R.
Pambili din ito ng kalahating bigas, no? Oh. Ano ba to?
One three na ang kalating sako.
Ayun na. Ayun na.
Vlog naman, vlog. Sino yung may
Sino yan?
Wow, Rhea Vlog na yan.
vlog dyan? Hindi, wait. Meron pa, meron pa isa. Ba, basta vlog ito, vlog. Hindi ko alam kung sinong vlog dyan. Vlog.
Rhea Vlog na yan. Rhea Vlog.
Naku.
Eh, hindi mahaba.
Sino ba to? James Vlog.
Wala.
Oo, swerte. Wala eh. Wala ko may nakita comment
Wala.
Bilangan natin.
sa James Vlog.
Wala dito.
At the count of one to ten.
Ten.
one.
One.
At ten, nine, eight,
Nine, eight,
Eight.
seven,
Seven.
seven,
six,
Six.
six, five,
five,
Five.
four,
Four.
four, three,
three, two,
Three.
two,
Two.
one.
one,
One.
I'm
zero.
Wala.
sorry. Yay! Ten.
Wala.
Change. Wala, wala, wala.
Sayang. James Vlog. Kanino ba tong James Vlog na to?
Hindi ko siya nakikita. Nagko-comments.
Sasayaw, sasayaw talaga ako pag ako ang nabunot dyan ng one K.
Oh, wala. Sayang.
Wala.
Isang kal- ah, kalahating ano na to.
Ako, pag nabunot yung isa kong account, mawawala ako sa live.
Kalahating kaban.
Ay, di. Nandito naman tayo eh. Present na tayo.
Oh. <laughs> Walang pang ano eh. Dito na.
May chance pa daw. Ang daming nagko-comment.
Oh.
May chance pa tayo.
Naku, nandiyan sige, lumitaw.
Andito ako, oy. Sabi.
Isa.
<laughs> Narinig yung one K.
Pangkalahating ano na to ah.
Ayan, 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 ayan na. Sana nga tulog ang nabunot.
Ano ba to?
Ay, silip daw, pasilip.
Marga Tirao. Puro outsider, no?
Wala, wala.
Outsider?
Wala si Miss
Wala, wala, wala
Friend ko to.
Marga.
Friend ko.
comment kanina pa.
Isang entry lang yan
Bilangan natin.
Bilangan natin.
si Marga Tiraw.
Oh.
Ten.
Ah? Nine.
Wala, bilangan natin.
Nine, eight, seven,
Bilangan nyo. Eight. Friend ko to.
Seven,
six, five, four,
six, five, four, three, two, one.
three, two, one.
Marga Tirao.
I'm sorry,
Mauubos yung
Wala.
yay!
papel.
Yeah, may chance to win.
Friend ko yun.
Sana mabunot si Maratas.
Wala siya. Hindi naman siya nagpunta.
Wala, wala, wala. Hindi ko nakita na nagko-comment.
Friend ko yon. Nako. Yung mga wala naman ang nabubunot. Saan ba nagpunta?
Yung mga
Ayan, ayan,
Oh.
nandyan na ng Ma'am Weng, lalo na yung nasa taas.
ayan, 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 ayan.
Sana ako na.
Ayan.
Ano ba to?
Sasayaw talaga. <laughs>
Sinisilip ko.
Angel.
Ay!
Angel. Yung may pangalan ng Angel.
Ha?
Angel.
Naku, si Angel Garcia.
Si Angel Garcia Hanyo.
Parang siya naman yung Angel natin eh.
Angel?
Oo, eh, sino?
Garcia nga! Ano?
Ay, hindi.
Angel Garcia.
Ay! Si Angel!
Okay.
Angel!
Ten.
Andyan ba?
Magmabuhay ka na!
Sis Angel, i-mention nyo doon sa G C.
Parang wala, hindi na siya nag-comment.
Wow!
Ay, nandiyan siya.
Andiyan na po, nag-comment na.
Andyan.
Nandiyan siya.
<laughs>
Mabuhay.
May logo ba? May logo?
Congrats, Angel.
May sharer badge ba? May sharer badge?
Niyo kung may logo. May logo, may share badge.
Sabi ko. Meron po, kompleto. May logo, may sharer badge.
Meron complete. Complete si Angel.
Ang galing! Congratulations!
Congrats, Jel.
one thousand.
Wow, Angel.
Nag-
Congratulations.
Ano, ipa-entry na natin yung iba.